forty-five na po. Ako, gusto ko sanang kumanta pero yung kanta ayaw sa akin. Kaya ayaw ko muna. <laughs> Mahilig ako sa kanta. Mahilig ako kumanta pero wala.
O, hilig talaga akong kumanta guys.
Yung kanta ayaw sa atin, kaya wag natin pilitin kung ayaw nila sa atin. Ang mahalaga yun mga tol. Eh,
Pag-aabot ng five hundred yan, kakanta ko.
ala, hapit na. Unsay imong kantahon?
Having your near me.
Oh, having your near me. Unsay pasabot ana?
Having your near me.
Unsay pasabot ba?
Ang pasabot sa having your near me.
Ah.
Ano pasabot ang having your near me? Pre.
Patutuya.
Patot.
<laughs> Having your near me. Unsay anong ibig sabihin niyan, tol? Having no near me.
Near me.
Ha?
Having your near, eh, having your near me.
Have man naa. Unsa man ang your near me? Unsa may pasabot na ba bulok mo tag English?
Turuan mo ako dyan.
Anong ibig sabihin ng having no no near me? Ano?
Having your near me.
Uh, having no near me.
Having your near me.
Uh, having you near me.
Marunong kami sa ano niyan, lyrics, pero hindi namin masyado maano yung English.
Uh. Anong ibig sabihin ng having no near me, tol?
Sana tinap.
<laughs> Ay, si katawa ko eh.
<laughs> Yun eh.
Ha? Having you near me. Ting, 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 ting. <laughs> Kanta kay ko no. Awa, kanta ko ha. Having <clears throat> having you near me. Having you near me. <laughs> Having you near me. Ah. Sana sa malapit-malapit ka lang. Ayan, shout out kay Ma'am, kay Ate Brin Flores. Ayan, shout out po, no. So, maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta po mo namin.
Oh, ning baba man, two hundred na lang.
Ay, sana katabi kita, yun yung yun, uh, yan yung Kuya Bads. Ayan. Sana katabi kita lang pala ang ibig sabihin yun.
Hmm.
Pero
Having, ah, mm.
sana katabi lang kita. Englishin mo.
Having your near me.
Ah, uh, na yun na mo, oy. Ah, sige, sige. Having you near me.
Sana katabi lang kita. <laughs>
Oh, salamat, salamat, salamat po no sa Sa nag-request ng kanta na ito, Having You Near Me, sana katabi lang kita. Mano, marunong na akong kumanta ngayon, tol. Sabot na yun kung unsay Having You Near Me.
Ito na po isa.
Unsa na?
Una man ay sunod.
Unsay sunod na?
I want to stay and never go away.
Oh.
Oh,
Oh, kaya nyo yan? Unsay pasabot ato, tol, para kabalo na po ko. Sana katabi lang kita and stay. <laughs> Ah, stay, dira lang ka pirmi.
and stay na.
Ano, diyan ka lang lagi.
Hindi ka pirmi. Don't go away. Ang don't go away kay Kwan.
Oh, huwag kang umalis.
Huwag kang alis.
Ah. Asa to yun sa what having you near me.
Hmm.
Sana
Katabi niyo.
di pa yun ko. <laughs>
<laughs> Ano daw?
Ay, nako. Eh, live live lang tayo, tol ba, pang pawala ng stress kasi pag dito talaga ako sa bahay, wala akong ibang gagawin, eh, tambay-tambay minsan, malakas ba. Kaya ang pagpapatawa ay masaya, ito ay magandang ano, good medicine ang pagtawa-tawa ba, para ma-exercise yung yung panga natin. Hindi sa kuyo. Istorya sa sila na ito kay having you near me.
Hi mga ka-people, andito na naman po MIKOY zero seven. Nagbabalik po, ay laging suportahan po ninyo sa lahat ng aking ilalabas na video po. Yan po. Ay, shout out po sa lahat po. Medyo ano tayo ngayon mga tol. Wala pa tayong gupit ba?
Nanito na mo pauna na mo ko.
Ay, shout out po pala. Salamat, salamat po sa nagbigay po ng ano, GCash.
Tara. Having you near me.
Ayan po si Jono.
Ding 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 ding. Ako yung yaya ngayon ni Jono kasi yung mama niya ay pumunta ng eskwelahan.
Umalis. Abionermi Jono. Ayan po yung B P ni Kuya Bob.
Malapit na makalbo. Nag-chills ko ano. Jono, ayun. Hello, kinsa na lang. Hello. Having you near me and stay humble with me. <laughs>
Shout out po kay Edwina. Edwina ba yun? Shout out po sa iyo ate. At tayo, malapit nang abot ng five hundred. Makakanta tayo nito. Sige, kantahan muna kayo kasi ano, mga tol. Kanta tayo para mawala naman yung mga stress natin sa buhay.
I can to you I'll never too much, wondering what you would say. Tama na. Ayan mga tol. Ano ba itong mga ano dito? Ah, shout out po pala kay Garcia. Okay, Garcia Tyron. Shout out po sa iyo po. E G. Shout out po kay E G, no? Shout out sa lahat. Ang galing mo kumanta. Maraming salamat po. Kahit hindi magaling po. Maraming maraming salamat. Wow, putik kamay. Sino yun? Kuya Buds. Si Kuya Buds, may ano muna siya. Wow, shout out Mikoy. Maraming salamat. Garcia T V. Uy, idol, bakit hindi nyo sinama si... Ano, hindi namin siya nasama kasi natulog sila. Daw, sino to? Gcash. E G Gcash, five thousand. <laughs> Salamat. Ang laki na. Bakit ang laki nun? five thousand pa. Ito po, may Gcash po si Mikoy po. P M lang po kayo kay Mikoy, Mike Adventure zero seven. Mike Alijo pala, Mike Alijo pala yung ano ko mga tol. Mike Alijo yung Facebook ko po. Pwede lang po kayong mag-P M doon. Um, Mikoy, ay, Adora, Adora Skin, shout out po sa'yo. At saka kay Vinji. At saka si Margie ba yan? Margie. Shout out kay Jumil Idol. Okay. Shout out sa lahat po ng nagmamahal sa atin, no? Shout out sa nagmamahal kay Kuya Buds Adventure at saka kay, siyempre naman hindi makakalimutan yan, Mikoy Adventure zero seven po. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Sa aming team, Kuya Buds. Yung mga team pangit. P M lang po kayo kay ano. Lalakad po tayo ngayon kasi ano kami ni Kuya Buds, may lakad kami. Lakad ni Buds. Kailangan may ano yan, kasi nangangalay yung kamay ko.
Itong ba't nga nagpa?
Diba, kailangan dito sa...
Abot na ng five hundred, wala pa.
Naabot kanina kaso bumaba.
Ay, kanta ka na.
Uma na, tapos na.
Eh, dapat marinig ko.
Anong klaseng kanta na naman?
Kasi gusto ko rin maging magaling sa kantahan.
Hmm.
Balang araw, gusto kong magsali sa Pilipinas Got Talent na ako na yung magiging pangbato ng Pilipinas sa ibang bansa. Ang problema, eh, medyo alanganin yung boses natin, no? Magiging kapatid na naman nila ako nito. <laughs> Shout out po mga tol, no, sa inyong lahat at uh, thank you so much po talaga sa inyong walang sawang suporta at pamamahal.
Mahal na mahal po namin taga-subaybay dyan. Maraming maraming salamat po.
Ayan, Kuya Buds.
Palagi nyo po kaming palagi nyo po kaming suportahan sa aming YouTube channel, Kuya Buds Adventure.
So maganda ba yung gupit ko, tol? So kung nagagandahan po kayo, mga lalaki nating supporters dyan, ito yung pinakamagandang gupit po, no? Tapos matagal pa itong magtubo.
Mag, mag ano ako ng gupit mo yan?
Ha?
Sundugin ko yan ba?
Oh, problema, ako bahala. Magbili ka ng gunting, kaya ako maggupit sa iyo.
Baka hindi na tayo makalabas ng bahay mo.
Bagay sa iyo, Kuya Buds. Ayan. Salamat po, salamat po, tol, no? At ito, ito suot ko, seventy-five pesos lang to sa ukay-ukay. Sa ukay-ukay po ito galing. Eh, binili ko ba kasi mahilig ako sa mga ganito-ganito din ba. Eh, pangarap ko sana nga magsundalo pero wala, wala tayong maipaaral noon. Graduate tayo ng Kinder one eh. <laughs> Kaya walang ano, walang sa tawag na. Hanggang ano na lang tayo. Yung pangarap natin noon eh sa magiging anak na lang suhod soon ba. Eh nandiyan na naman si Juno, baka si Juno na yung tutupad sa pangarap ko. Ano na lang, no. Kaya huwag tayong titigil hanggat may pag-asa ay tuloy-tuloy po tayo. Tanggalan ng champion. Tag tanggalan. <laughs> Kuya Buds, ikaw baka walang pang, pang, oh my goodness, magiging baka ako yung ama nila. <laughs> Sontol, yung request nyo na pas sino uh, sana pasyalan nyo si Renier. Sontol, si Renier daw, pasyalan daw.
Sino, sino? Ay, Renier. Hindi ko pa nakita si Renier eh.
Sana matutupad po yung mga request nyo na sa ngayon hindi pa, madami pang request sa amin, no? So yung mga request nyo na tutulungan natin si ganito, ganyan, huwag kayong mag-alala tol.
Ano din kami kung saan yung unahin namin.
Tutulong po kami ng buong puso. Siyempre hindi pa namin tapos yung mga mission namin, kaya pero huwag kayong mag-alala alala, tol ha, may mga plano po kami na si George yata at si Renier ipag-meet namin ba. Siyempre sabi naman yun ni George na magkilala daw sila, pero hindi kami sure kung ano talaga yung totoo kasi hindi natin alam, baka pareho lang pangalan, ganon. Kumusta tol, okay yan nagupit army cut yung sinabi mo tol na sundali, galing ako dyan. Ayan, salamat din tol, no? Salamat po. So, noon pangarap natin na sundalo, hindi man natupad, sa mga anak na lang natin soon. Yung sa anak na lang natin.
Sergeant.
Sergeant tayo eh, sergeant.
Sergeant yung alot ni Kuya Bads. Pang sergeant pa.
Iba yung army cut, yung army cut eh, dito talaga yung kutob yung ano, yung fade. Pero hindi ito yung army cut tol. Ito yung tinatawag na, ito yung bago kasi sabi ng taga gupit, taga gunting. Sabi niya eh ano daw, tawag nito eh bus bus cut yata to, bus cut ang tawag nito. Kumbaga maliit lang yung ano dito ba.
Malinis talaga tingnan ba? Malinis.
Pero maganda tingnan.
Sobrang linis talaga tingnan. Sobrang linis.
Kaya sinabihan ko nga si si Mikoy, si Mokong, nandiyan naman si Mokong, hindi pa naman umuwi sa kanila na ano, ito ito magandang gupit para hindi ano tingnan, hindi madungis ba, kumbaga mas neat tingnan at parisan mo ng ukay-ukay na damit. Lawlaw nga sa akin, oh, kasi ukay-ukay, ibang bansa to galing.
Malaki siguro yung sumuot niyan.
Mura. Mura, pero worth it. Kuya Bads, ang pogi ngayon ni Mikoy. Ayun. Pogi daw ni Mikoy. Ayan. Talagang natatakdan si Mikoy. Ah. Parang nawawala yung kakapugihan ko nito, Mikoy, ha?
Ang ganda kasi ng ano mo Kuya Bads, kamera nakakapugi.
Siyempre, galing sa ano yan, sa ibang dimension yung cellphone ko galing. Tag five K. Kay ukay ba? Basta ukay-ukay, ma maganda din. Hello Buds, I'm watching from Hong Kong. Ayan, salamat din po tol.
Ito na po, mga tol, maganda na po yung gamit natin kasi may tumulong sa atin.
Salamat.
Maraming maraming. Hindi na po namin banggitin yung pangalan, pero maraming maraming salamat po.
Hello po Kuya Buds, shout out from Pasig. Lagi po ako nanonood.
So, nagiging gwapo yung tao pag inspired, no? Dahil walang ibang iniisip kundi uh, positive lang po talaga. Kaya kung may mga kung may mga problema kayo dyan, huwag kayong masyadong malungkot.
Ngiti-ngiti nga eh. Tayo.
Yan, Janice Alcalde. Ayan, salamat din sa iyo Ate Janice, no? Sa suporta at pagmamahal niyo po sa amin. Ramdam niyo, ramdam po namin 'yon, yung mga suporta niyo mga tol. So, ayan, sa mga may mga problema dyan, ang lalo na napakahirap pag nasa ibang bansa ka, mga O F W. Sobrang napakahirap kasi may mga relatives din ako na nasa ibang bansa. Yung ano ko nga, uh, ate ko, kapatid kami sa mama, i ano tol, umuwi nga siya. Parang dalawang buwan yata siya, tatlong buwan. Kasi hindi niya kaya yung ano, may ano siya ba? Uy, Tricia, ayan siya. W, ano, pila man eh. Ayan, gihatag sa tapalipad. Ayan, salamat ate sa iyong pakulay po, sa iyong uh, pagbigay ng kulay ngayon araw na ito.
Kulay ng buhay namin.
So, maraming maraming salamat sa inyong pakulay at pagmamahal po sa amin. Malaking tulong na po yan sa amin, tol. So, yun na nga, no, mga mga tagahanga namin na ibang bansa, alam po namin kung gaano kahirap ang mahiwalay sa pamilya. Kaya kung may mga pagsubok man sa atin na dumating mga tol, eh, darating, darating at darating talaga yan. Ano talaga yan? Kasi pagsubok, eh, hindi tayo susubukin ng Panginoon kung hindi natin kaya. Kaya natin yan, kaya positive lang po talaga tayo. So, ayan. Help na. Kuya Bads, help mo si Pino isang taon. Maglilipat siya ng bahay. Sige lang tol, kontakin natin si Pino, no, in kaso ano po yung mga uh, baka gusto niya talaga ng tulong natin doon o bayanihan.
Taga saan nga pala si Pinuno ya?
Davao de Oro niya Pinuno. Oh, Davao de Oro. Sige lang tol, kontakin natin si Pinuno kung hindi siya busy, ma ano natin, masagot niya po yung tawag natin. Tanungin natin siya kung kailangan niya ba talaga doon o kaya niya lang doon kasi may ano naman siguro siya doon. Guys, paano ba mag-send? Yun. Magtanong-tanong ka lang dyan ate. Nagbubuti full eye. Ah, beautiful eye.
Ayan. Malayo ba sa inyo? Malayo, tol. Siguro biyahe ka ng isang oras yata. Kung motor, kung magsakay ka, dalawang oras o ah, malapit tatlong oras, ganun. Kasi may traffic pa, ganun. Kung mabilis yung takbo mo, pwede lang makukuha mo lang siguro ng isang oras o kalahating oras, depende sa pagtakbo ng motor mo. Eh kung gusto mong hindi masundan ng disgrasya, eh ubusin mo yung <laughs> ubusin mo yung ano, silitor, silitor ng motor para lilipad ka talaga sa sa lakas ba.
Dito.
Ayan, no? So sa lahat po talaga, sa lahat po talaga ng hindi nagsasawa na sumusuporta kahit maraming pagsubok man ang uh, nagiging hamon namin sa aming pagpasok dito sa larangan ng social media, sa aming mga nagiging pagsubok o anong tawag nito, uh, mga mga pangyayari na hindi namin inaasahan na dumating sa amin. At alam po yun ng lahat o karamihan na mula noon ay nakasuporta pa rin hanggang ngayon, na sobrang dami po talaga ang gusto uh, gusto kaming hilahin pababa, gusto kaming pabagsakin, pero hanggang ngayon ay nanatili pa rin kaming matatag at mas ginalingan pa po namin para mas marami pa po ang gustong manood at gustong uh, suportahan po kami. Kasi ilan lang po sila at madami po ang mas uh, mas nagmamahal sa amin. Hanggang ngayon, sa tanong ko lang, yung mga taga taga-bash, mga basher natin, hanggang ngayon i taga-bash pa rin sila at wala pa rin silang ano tol, ambag sa atin. Kaya nagpapasalamat din po kami sa kanila dahil sila po yung nag, huwag kang umiyak, koy. Ha? Nag-ano lang ako dito, huwag kang umiyak. Eh, reality lang po yung sinasabi ko. Huwag kang umiyak. Kuya Buds, masaya ako na kita si Kuya. Si Mokong mahiya. Hiya si Mokong magsali-sali siguro ng live kasi mahiyain minsan si Mokong. Pasaylo ah. Laban para tumulong.